ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbestigahan nila na mabuti 42,120 bags. Tama ba yun? Yes, 42,100 bags. Natapos na po ang 15 days, hindi po sila makasagot. Kaya kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs at ginawang donation sa DSWD at gagawing donation ng DSWD at ng gobyerno sa inyo. Hindi po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan. Kaya eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino, medyo nagtagtuyot, Hindi maganda masyado magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat. Kaya eh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock. At kaya't naghahabulan, kaya't nagtaasan ng preso dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, uh, Thailand bumibili, Singapore, bumibili, lahat bumibili. Ngayon, ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbestigahan nila na mabuti at na, na, nakita nila na mayroong ganitong klase ang lahat-lahat uh, dito sa, sa, dito sa na, na, nahuli dito ay 42,120 bags. Tama ba yun? Yes, 42,100 bags ng ganito. Kaya te, uh, sabi namin, may proseso. Ginawa namin ang proseso. Ang proseso na ganito ay sasabihin doon sa nagpasok, magpaliwanag kayo. Saan galing yan? Saan kayo nagbayad ng tarifa uh, taripa? Saan kayo nagbayad ng tax ninyo? Saan kayo mga lahat ng mga pangangailangan dokumento? Natapos na po ang 15 days, hindi po sila makasagot. Kaya kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs at ginawang donation sa DSWD at gagawing donation ng DSWD at ng gobyerno sa inyo. Uh, ito uh, po, meron pong uh, kaya dahil nandito tayo sa si NFA, ito ay uh, na napag-usapan na uh, the mayor uh, the mayor mentioned na meron tayong ginawang price cap dahil masyadong mataas nga ang pag masyadong mabilis ang pagtaas ng presyo ng bigas ay eh, sabi namin hindi na kaya ng tao. Kaya ay uh, pinalitan natin, linagyan natin ng price cap sa sinabi natin sa lahat. wag kayong wag kayong wag kayong yung mga konsumo, sabi ko wag kayong bibili. Nang lampas doon sa price cap dahil hindi sila dapat nagbebenta ng lampas sa price cap. So yun, yun. Ngayon nag-aalala ang mga magsasaka. Papano naman ang papano naman kami? Dahil kung mataas ang price cap, mababa rin ang benta namin ng aming palay. Kaya eh, nagkakaproblema kami dahil ang NFA ang, uh, pambili, ang uh, bumibili lamang, ang authorized lang sila bumili 19 pesos. Eh, sabi ko sa nung nakikita ko, sabi ko hindi naman hindi na, baka hindi na baka mahirapan ng kumita yung mga magsasaka. Kaya kahapon lamang ay pinalitan natin at uh, ginawa natin ang uh, pagbili ng NFA 19 pesos to ay, 16 pesos to 19 pesos para sa sa wet na palay at 19 pesos hanggang 24 para sa dry na palay. Kaya tataasan natin ng pambili para sa mga farmer. Uh, yun ang aming talaga naman tayo eh, nakikita natin. Hindi lang po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan. Kaya eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino, medyo nagtagtuyot, hindi maganda masyado magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat. Kaya uh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock. At kaya't naghahabulan, kaya't nagtaasan ng presyo dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, uh, Thailand bumibili, Singapore bumibili, lahat bumibili. Kaya't sabay-sabay silang bumibili. sabay-sabay pang -sabay, sumasabay din ng pag-akyat ng, ng bigas. Kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap. Kaya yan po ang uh, ating ginagawa. Yan ay na, lagi natin tinitignan na hindi lamang dahil lagi natin napapag-usapan dapat pagandahin ang production ng mga magsasaka. At lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang na kailangan na may sapat na pagkain ay kailangan may, may presyo na kayang bilhin ng taong bayan, unang-una. Pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya at yan ang tinitiyak natin. At, uh, at titignan po natin, habang uh, tumatakbo ang panahon, titignan po natin na uh, papano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginutom na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito 'yung mga nahuli, ito po 'yung mga iba na kakabili lang ng NFA. Etong season na ito. Kaya at makikita ninyo pupunuin nila itong warehouse. Dadagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffers stock para medyo meron hindi hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo. Kaya maraming uh, salamat po sa inyong pagsalubong sa akin dito. Ako ay eh, nag-inspeksyon lamang at makita talaga kung ano ba ang nangyayari, hindi lamang doon sa NCR, sa Maynila, kung hindi pati na rito sa kabilang dulo naman ng, uh, ng Pilipinas, dito sa Sambuanggang, eh, para naman makita natin na lahat ng ating mga kababayan ay eh, nasusuportahan at na, kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay nabibigyan ng tulong. Ayan po ang inyong pamahalan, ito yung gobyerno po ninyo. Andito po kami lahat at ginagawa po namin lahat upang makatulong na maging maganda ang inyong mga buhay. Kahit uh, tayo'y dumadaan sa kahirapan, ay nandito pa rin ang gobyerno ninyo upang tumulong. Maraming salamat sa inyo.